Ayan, okay na po ang lahat sa kanya. Ayan mga kami mga loves. Ayan, papunta po kami sa school ni Ate Rhena. Sa papasukan niya this coming college. Ayan mga kami mga loves. Mag-i-enroll po today si Ate Rhena sa college. Ayan, nauna na sa akin. Malapit na kami mga kami mga loves sa terminal ng jeep. Ayan, good morning, good morning mga kami mga loves. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, ang bilis maglakad ni Ate Rhena. Ayan, malapit na kami sa may terminal ng jeep mga kami mga loves. Pasakay na kami ni Ate Rhena. Naway magiging okay po ang lahat. Ayan. Mag-i-enroll po today si Ate Rhena mga kami mga loves. Ayan, nandito na kami sa terminal ng jeep. Ayan, pasakay na kami mga kami mga loves. See you later. Ang ganda nung halaman mga kami mga loves, oh. Yung kulay dilaw. Ayan oh, anong halaman kaya yan mga kami mga loves? Ayan oh, i-zoom ko. Ilalapit natin mga kami mga loves. Ayan oh, ang ganda niyang tingnan sa personal. Dilaw na dilaw. Hindi ko alam kung anong halaman po yan eh. Ayan, nandito po kami sa magiging school po ni Ate Rhena this coming first year college. Ayan, nandito po kami mga kami malabs. Kasi nag-i-enroll po si Ate Rhena for this coming college po niya. Ayan po mga kami malabs, yung campus. Ayan, sa parting kaliwa po. Ayan, natatakpan po ng puno ng mangga. Sobrang tindi po ng init mga kami malabs, oh. Ayan, maganda naman tingnan yung ano, ang ganda naman tingnan nung kalawakan. Ayan oh, maaliwalas. Kaso napakatindi lang nung init, tirik na tirik yung init. Nandito po ako sa waiting area po mga kami malabs, nagaantay po kay Ate Rhena. Dito po sa may ano, ah, before palabas po ng gate, ayan. May waiting area po dito yung mga nagaantay po. Ayan oh.
Buti na lang kahit papano mahangin-hangin mga kamimalabs. Ang ganda nung ano, <laughs> halaman. Kumakaway-kaway o sumasayaw-sayaw ba yan? <laughs> Ayan mga kamimalabs, napakatindi po ng init. Ayan. Ang oras po mga kamimalabs is twelve noon. twelve noon, nasa loob pa po ng campus si Rhena. Ayan, walang kaayos-ayos mga kamimalabs. Nagmamadali kami kaganina, six o'clock po kami umalis ng bahay. Kasi hindi po pwedeng malate po si Ate Rhena kasi eight o'clock po yung ano, eight o'clock po yung start ng enrollment ni Ate Rhena. Ayan, nandito po ako sa waiting area. Ayan, nakaupo mga kami mga loves. Ayun o, may mga ibang parents po doon na nag-aantay. Ayan, nasa ano po, ayan, may puno po ng mangga. O, tingnan nyo naman ang may mag-girl. <laughs> Ayan, nakasandal ako dito habang nag-aantay kay Ate Rhena. Ayan, haggard na mga kami malab, wala pang tulog yan. Anong oras na ako nakatulog kagabi? Mag three o'clock na po. May tinapos pa po ako mga kami malabs. O, walang kaayos-ayos mga kami malabs. Tamang ligo lang yan kaganina. <laughs> Tamang ligo lang. Tapos suklay. Hindi na ako nag ano, hindi na ako nag ano na mag-ayos pa po ng mukha mga kami malabs. Kasi nag kasi naghahabol kami ng oras kaganina ni Ate Rhena. Dahil iniiwasan po namin na maabutan kami ng matinding traffic, pero wala na, traffic din kami mga kami malabs. Ayan. Magto twelve o'clock na po mga kami malabs, nasa loob pa po si Ate Rhena. So baka abutin po kami ng hapon dito no mga kami malabs. Kasi sa sobrang dami po ng estudyanteng nag-enroll. Imagine niyo po yun mga kami malabs, ang slot number po ni Ate Rhena is one thousand eight. one thousand eight po yung slot number po ni Ate Rhena. So napakalayo pa po. Sa sobrang dami pong ano, sa sobrang dami pong nag-i-enroll po dito sa school na to. Kasi magandang school po to mga kami malabs eh. Ayan. Tapos ano, ah, ito lang po yung medyo malapit-lapit sa bahay namin. So hindi masyadong hirap sa biyahe. Yun nga lang yung area po namin talaga pauwi ng bahay, napaka-traffic. Kaganina ang aga na nga po naming umalis pero na-traffic pa po kami. Imagine niyo po mula sa bahay papunta mismo dito sa sentro po ng bayan, nakakulang-kulang tatlong oras po kami.
Buti na lang nakahabol, nakahabol talaga. Nakarating kami dito ano na, eight thirty na. Ayan. Late po ng thirty minutes si Ate Rhena, pero buti na lang pang one thousand eight ang slot number niya. Ayun. Kahit papano nakahabol po. Kasi sa sobrang dami po talagang nag-i-enroll, grabe. Sa mga ano, sa mga estudyanteng, ah, first year college this coming ano po, pasukan, no. Sa mga papasok po ng first year college, ang dami po talagang nag-a-apply. Grabe po. Ayan mga kamimalabs. So hindi ko alam kung anong oras po matatapos si Ate Rhena sa loob, ano. Inaantay ko lang po mga kamimalabs. Ayan, buti na lang solo ko yung banda dito sa may gilid. <laughs> Ayan, nakatuyad ako mga kamimalabs. So, naituyad ko yung paa ko. Ah. <laughs> Relax na relax yung paa ko. Nakaupo ako ng maayos tapos nakasandal ang likod ko mga kamimalabs. Ah, di ba? Oh, chilak na chilak yung paa ko mga kamimalabs habang nag-aantay kay Ate Rhena. Hindi siya pwedeng hindi samahan mga kamimalabs kasi hindi po niya kabisado dito, ah, di ba? Pero doon banda sa may likuran ko mga kamimalabs, medyo madami-dami pong nagtatambay doon. Kasi ano, may puno, may puno doon sa gitna, may punong mangga. Dito ako banda sa may gilid para makita ko kaagad si Ate Rhena pag lumabas na siya dyan sa may loob ng campus. Ayan ang aking paa mga kamimalabs. Oh. <laughs> Habang nag-aantay. <laughs> Kaya Ate Rhena, relax na relax. Pero namamanhid na yan mga kamimalabs. Kala nyo lang ha. Akala nyo lang namamanhid na yan mga kamimalabs. Ramdam ko na yung kirot sa paa ko. Hmm. Lalo na itong kanan kasi ito po yung may problema. Ayan, ramdam na ramdam ko na yun mga kamimalabs. Pero sige lang, makakaraos din. Mairaos din tong maghapon na to. Ayan, dito na si Ate Rhena. Tapos na siyang mag-enroll. Sa wakas makakauwi na kami. Ano yan? Ito na? Ayan mga kamimalabs, katunayan, na-enroll na si Ate Rhena. So exam na lang po ang exam na lang po ang aantayin. So by June sixteen and seventeen yung exam po nila. Ayan po mga kamimalabs, sa wakas makauwi na kami. <laughs> Gutom na ang mga alaga sa tiyan namin. O kaway muna. Mm. Ayan.
Ayan mga kami malabs, ang katibayan. Na-enroll na po si Ate Rhena dito. So, tinupi ko po no mga kami malabs kasi hindi pwedeng i ano, hindi ko pwedeng i-expose po yung pagkakakilanlan kung saan siya mag ano, saan siya kung saan siya mag-school. No, hindi pwede. So, may privacy po yan mga kami malabs. So, ito po ang katunayan mga kami malabs. Ayan po. So, pag nag-exam siya, ito po yung dadalhin niya ulit. Sabi po daw ng ano, sabi po daw nung kausap niya sa loob ng opisina, pag ito daw nawala, hindi po daw pwedeng mag-exam ang isang estudyante. Kaya napakahalaga po itong ingatan. Ayan, pa-chillax-chillax na lang oh. Papaypay-paypay na lang oh. Papaypay-paypay na lang siya mga kami <laughs> malabs. So, naiinitan. Pauwi na po kami. Ayan, okay na po ang lahat sa kanya. Ayan mga kami malabs, pauwi na po kami ni Ate Rhena. Palabas na po kami ng campus. Ayan, anong ngiti ng ano? Ngiti ng, ano ang ngiti ng ano? Ngiti ng, anong ngiti ng ano?
Yeah.
Ngiti ng tagumpay. <laughs> Dahil tapos na ang
Apply.
Anong apply? Tapos na ang enrollment mo. Pero hindi pa. Dahil, dahil may exam pa.
Exam pa.
O, di ba? May isa pa. May isa pang bubunuin. May exam pa. O, tara na. Ayan, pauwi na po kami. Kita. <laughs> Ayan mga kami malabs, mag-aabang na kami ng jeep. Ayan o. Ayan mga kami malabs, mag-aabang na po kami ng jeep. Pauwi na po kami ng bahay. Ayan. Katirikan po ng araw mga kami malabs. So, success! Ayan, kahit papano hindi kami hinapon ng husto. After lunch na po mga kami malabs, pero sa bahay na lang kami kakain. Kaya pa. Kaya pa mga kami malabs. Mayroon naman kaming dala-dalang merienda, merienda dito. May kutbutin kami. Yun na lang muna kakainin namin. Sa bahay na kami kakain ng kanin mga kami malabs. Ayan mga kami malabs, kami pasakay na po. See you later! <laughs> Sabog-sabog. Ayan, nandito na po kami mga kami malabs. Ayan, sabog-sabog. Ay, sabog-sabog. Mainit.
Malapit na kami sa bahay mga kamimalabs. Konting kimbot na lang. Ayan mga kamimalabs. Dito na, wala na, haggard na. Haggard, haggard na, haggard na mga kamimalabs. Ayan, nagsishare kami sa payong ni Ate Rhena kasi yung payong ko naiwanan. Hmm. Wala na yung panali ng buhok ko bumigay. Ayan, malapit na kami sa bahay mga kamimalabs. Ayan, sa wakas mga kamimalabs, umuulan na. Ayan mga kamimalabs, umuulan na. April eighth. Wow, thank you Lord. Binigyan mo na kami ng ulan. April eighth mga kamimalabs. A blessing. Thank you Lord. Umuulan na. Thank you Lord. Umulan na. Salamat Lord. Sumusunod mo na sa amin na umulan na. Yay!
So, ayan na mga kami malabs. Kakarating lang namin ng bahay. Muntik pa kami maabutan ng ulan. Kasi nung nasa biyahe kami, medyo makulimlim na dito sa area namin. So, yun mga kami malabs. See you sa mga next vlog. Bye-bye!